Ang ating topic ngayon ay maruming usapan. Pinapatopic yan ni JhonBrylle. Magsabi naman daw ako dito ng uh, maruruming usapan na nakakagana at kung ano yung uh, maruming usapan na sinasabi ko habang nag-aanuhan kami. So yan ang ating pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching kabagayan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Sinabi kong maruming usapan kasi hindi natin pwedeng sabihin yung isa. Okay? So, bibigyan ko kayo na pwede ninyong masabi. So, unang-una ang sinasabi ko, himasin ko yan. At minsan sinasabi ko, isubo ko yan, kainin ko yan. Alam ko kasi na gustong-gusto ng mga lalaki kapag sinabi ng babae na, halika, kainin kita, sigurado magtalitalon ang tenga niyan sa tuwa. Yung ganun. So gustong-gusto kasi ng mga lalaki na kakainin siya ng isang babae. Pasensya na kayo guys ha, kung halimbawang may nagtitilaukan kasi hindi ko po yan mapipigilan kasi nasa probinsya po ako at hindi naman nasasabihan ang mga manok at sa kapitbahay ko po yan, hindi po yan sa akin. Okay po? So, pangalawa, pangalawang sinasabi ko, ay basa na ako. Gustong gusto yan ng lalaki kasi gusto niya papasok na siya agad. Yung ganun. So, kapag halimbawa basa ka na, susunggaban ka na ng lalaki. Pangatlong sinasabi ko ay, sarap mong bumayo. Yung ganyan. So, kapag ka halimbawang nag-aanuhan kami, binubulungan ko ang sarap. Masarap mong bumayo yan. Sige pa, ganyan pa. At panghuli kong sinasabi, ipasok mo na. Gusto na kitang maramdaman. Yung ganyan. So, ganyan lang naman yung mga sinasabi ko. Hindi ko lang alam sa iba ha. Siguro mga nagmumurahan pa sila para maramdaman nila yung uh, nasasarapan talaga sila. Pero ako kasi hindi ko pinapayagan yung murahan kasi gusto ko yung respetuhan. Okay po. So, sana sagot ng tamang ito lang. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.